Hello guys, magluluto tayo ngayon ng nilagang baboy. So ayan nga guys, ay nakaready na ako. Nahiwa ko na yung bawang, sibuyas. Andito na rin, ay meron tayong gulay dito, yung repolyo. And then meron din tayong sitaw dito and ayan, sabi ng aking asawa ay maglagay daw ako ng okra. So ayan, ito ang ating baboy. Okay guys, so nakaready na tayo. Kailangan na natin mag-start na magluto ng nilagang baboy. Okay guys. At dito nga ay naglagay na ako ng kaserola dito para mag-ready na tayo magluto. So, igigisa lang natin ito. Ayan, wala nang tubig. So, lagyan na natin ito ng mantika. Ilagay na rin natin yung hiniwa-hiwa nating bawang at sibuyas. Una natin nilagay ay ang sibuyas. At ang next naman ay ang bawang. Haluin natin. Ang bango na, bawang at sibuyas pa lang ay mabango na ang ating niluluto. At ang next naman ay itong baboy. Maglagay tayo ng paminta.
Tinidor.
At lagyan natin ng kaunting asin. Yan.
At lagyan natin na ito ng water. At ito na yung water. Ayan, at medyo lagpas na sa kalahati yung tubig natin na inilagay dito sa ating lagayan. So, ang gagawin natin ngayon ay tatakpan na natin. Palambutin natin itong ating nilulutong karne ng baboy. Takpan natin. Open na natin. Wow, kumulo na. Yan, papalambutin lang natin to, guys. Ang gagawin pa natin dito ay isa pang kulo ito, guys. Makaluto na naman tayo, makakaluto na naman tayo, guys, ng nilagang baboy. So ayan guys, ay kahit mainit ang panahon ay makakahigop tayo ng mainit-init na sabaw ng nilagang baboy. Ayan guys. Kulo-kulo siya, kulo-kulo na. Takpan uli natin at magantay ulit tayo ng ilang minuto. Baka sakali maya ay malambot na ito. Takpan na natin muna guys. Meron pa tayong ilalagay dito. Wait lang. At ito nga guys, open muna natin at maglalagay tayo nito. Ayan. Pork. Lagay muna tayo nito. Ayan, maglagay na tayo. Oops. Yun. Lagay na. Nailagay na natin. And takpan natin. Antayin natin na kumulo ito guys. At next naman ay maglalagay na tayo syempre ng gulay. Open na po natin guys. So ayan po ay kumukulo na po. At nakita ko na rin po kanina na medyo malambot na po ang ating... Open natin guys. Ayan, kumukulo na guys. So ayan nga ay sigurado ay malambot na itong ating niluluto na karne ng baboy. Ayan. Check natin guys bago natin ilagay na gulay.